Utoy, yung pasalubong natin, nadiyan. Ah, sige Utoy. Ah, mga kaisan. Dadaanan po muna natin si Kuya Mario. At kukuha po tayo ng hito. African hito po. Diyan. Namiss ko pati si Kuya Mario. Ah, mga kaisan. Kumusta na po kayong lahat? Yan. Kasama pa rin si Toy. Si Gilmar po at saka si Carlo. Yan, yung may dampang iyan.
Ano ba yun?
Kuya!
Yun, doon ang daan, yun.
Na-miss kita ay. Ah, parang mali ang daan natin. Kabila pala.
Ha?
Dito na Utoy, dito na. Kuya, meron ka pang palay mo, pare? Palay mo. Kanino yan? Ah, ayo Utoy.
Ay, walang ano, walang bunga na ano.
Ay, parang hanot na hanot ano?
Talagang parang kuhot.
Ah, ay ba't nadali kuya ng bagyo?
Eh, wala naman akong palay ay. Dati garden ngayon. Hindi mapikit taas. Tsaka ito, kabatisan namin.
Bibili kami kuya ng hito.
Ha?
Payong mo. Ang laki utoy ng tilapia ni kuya. Oh, dami na yan oh.
Kaya nga po.
Kuya, pas dumami ang tilapia ano.
Ay, karpay ganar kalakay na ako. Ako din yan, oh, bumuntag.
Kaya,
Ginulam ko. Ay, yan, ang dami niyan.
kuya, rin na may karpahan.
May halo-halo na.
Mga kaisan, na rin po ay karpahan ni kuya oh. Yan.
Maganda pala kung kaninang mainit ano.
Mga palakay eh. Sugahan eh.
Kaya nga, ta kuya. Ari.
Wala na. Madali na mo mahuli. Asi ko lang yung ay.
Pagkalaki ng hito.
Hindi mo na ilagay sa sako yung iyo.
Sige kuya, sige. Pagkamitig ano.
Isa kanina lalagay ko rin sa sako ay. Madali ko sa lakban eh.
Pero bagi iinom ka kuya ay.
Ha?
<laughs> Parang hindi po nainom si kuya.
Ano?
Parang nainom mo yan oh.
Ay, hindi naman ako nainom.
Ay, ako ng panghuli, nasa yung panghuli.
Ay, ari kuya, swimming pool na eh. Oh.
Ay, swimming pool ko pambata, gagawin ko.
Pero ang project na talaga na swimming, pang swimming pool talaga, ano po?
Gagawin ko yan.
Kuya, tatanggalin ko rin ito. Paano ba?
Ay, kung gusto mo, baka, aray, ang tanggalin mo.
Napilwag ba?
Puta, pagpunta doon, mahirap na.
Ay, <laughs> ay natalon ba ito na pagkalaki?
Ay, tubigan nga.
Ah.
Bahala kaya ay, dini na, dini na.
Ay, sige, sige, sige. Ikaw na kuya, ate ko isa na eh.
Dini sa gitna.
Ang pagkalaki, oh.
Ay, bahala kaya eh.
Isa lang.
Yan, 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 yan.
Pagkalaki na rin eh, oh.
Ari, ari, ari.
Ari kuya, ari na kuya, ari.
Ari.
<laughs> Ay, sa iyo, malaki ari.
Ay, okay lang eh.
Ari, kung baka aalagaan mo, ano pagkalaki ari.
Ay, hindi ko naalagaan yan. Bibili ako ng bago.
Yan, kuya, pag, ay, aba. Yan, yan, kuya.
Yung mga
Ay, walas tik.
Ano makakali?
taga-Kayabasin. Yan, saklobin. Saklobin mo yan.
Yan, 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 yan.
Yan.
Yan, kuya.
Kuhanin mo lahat.
Yun, ay pa, dalawa naman. Yun, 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 yun.
Kuhanin mo na lahat.
Ay, nakakatuwa si Kuya Mario po.
Tawad po, may tawad.
Dali, bala.
Ay, hello po sa mga taga-Canada. Yan, si Kuya Mario. Siya po ay dati nagka-Canada.
Bala, sige.
Ay, siya ay dito na lang nag-ano.
May tilapia pa, may karpa, oh. May karpa ata. Ilalagay yung karpa din, eh. Kuha mo na, kuhanin mo na lahat.
Yan, kuya, oh. Ay, laki ng pang, ha.
Kuha mo na.
Yan, kuya, yan. Ah, pagkamitig, yan.
Yan, yan, puta ka na sarap.
Ah, hoo!
Ay, kuha na yung karpa, oh. Okay.
Mitig, kuya. Kuya, yung karpa, ipaalpasan natin sa kabila.
Oo, din, din.
Ano ba yung nakakatibo din? Hindi daw masyado, ano?
Mahirap na.
Eh, hindi, wala yan tibo, eh. Yun lang, hito ang may tibo.
Yan po dyan yung inalagaan.
Ay, puta, delikado rin.
O pinalagay, nilagay nyo lang dyan.
Alin?
Yung mga hitong yan.
Ay, ito, karpa, oh. Yan, karpa, oh.
Alaga ni kuya. Nilagay niya dito, alaga niya.
Dito nga po, dito nyo pinalaki yung mga hitong yan.
Pinalaki. Oo. Pero
Yan, tinapon ko lang doon.
ang alin?
Ay, kinitiban yung aking pisan, ay talagang bali yung kanyang, yung aking pamiwas.
Oo.
Ibig sabihin, mas malaki pa ito.
Ay, malaki nga ako, mga 5 kilo.
Doon, ano po? Ah, laki ano po.
Ay, tama yung sa Facebook, tingnan, papakita ko sa inyo.
Nakita ko nga kanina. Sabi ko, eh, kay Kuya Mario pala.
Ay, bahala.
Ang pagkamitig po. Hmm.
Ang ganda ay, oh.
Yan. Sige. Eh, kung gusto mo, tatluhin mo na.
Ay, sorry, Kuya Mario.
Ay, kukuhanin ko din mamaya, ay dadalhin ko sa Lucban.
Ay, di panguhuli na kita.
Ay, kuhanin mo na lahat, mamili ka.
At dadalhin mo sa Lucban.
Dadalhin ko sa Lucban.
Ay, sige.
Yung ulam ko iba.
Takoy mo na yan.
Oo, Utoy, ilagay mo nga sa sako, ari.
Ay, dito na kayo. Bukas na kayo, Lord. May tuyo to.
Gusto mo kuya, mag-iihaw tayo. May dala kong uling, iihaw natin ari.
May bigas. Ay, oo, kung gusto mo.
Sige.
Oo.
Utoy, tayo mag-iihaw tayo lang sa iyo.
Oo. Kahit.
Ah, mitig.
Ay, ay, mas malaki.
Ay, huwag kang matitibo, kuya, para kasi naksak.
Parang palos.
Ay, bahala na.
Ano?
Parang palos, ano?
Di, kuhain mo na lahat.
Utoy. Ari tayo, Utoy.
Taklob eh.
Hindi naman kuya. Utoy, tanggal natin na rin net.
Ay, ito, karpa, o karpa.
Ari. Hindi naman kuya tatalon yan basta-basta.
Kukuhanin ko na rin karpa.
Sige, kuya. Sige, Utoy, buhay Utoy, yan.
Yan, yan, oh, yan.
Kuya, iuwi mo na rin sa Lucban.
Oo.
Ay, kanamang malalasing na rin, kuya.
Oo na.
Aba.
Ay, bahala na.
Ha?
Sige, bana. Gabi
Iuwi daw po ni kuya sa Lucban.
Kuya, may karpa oh.
Ah, dito. Ay, alis yung gabi.
Ari kuya, tatanggalin natin, ari.
Yan, makakalis kuya! <laughs> Ay!
Ha?
Siya nga, ay siya nga, ano.
Ay!
Kuya, may sako ka doon, kuya.
Meron ako sa ako. Ang dami rin sa ako ko.
Ayun.
Kuhanin mo na lahat yan.
Nasaan yung karpa?
Huwag mo ang yan.
Dadakutin ko. Hindi ba nakakatibo ang karpa?
Ah, ayan si kuya. Oh.
Sawa tayo di ako.
Ah.
Huwag ka na umuwi. Bukas ka na umuwi.
Oh.
May bigas ako diyan.
<laughs> Ha? Hihigsan ano kuya?
Ano?
Oo, bukas na kayo umuwi.
<laughs> Ay, may ma.
May kuryente naman eh.
San?
Pag naluba.
Ano po ba yung nilalagay po ba rin dyan?
Ay, lagay mo tutoy din. At yan ay palalakihin.
Utoy, bukas na tayo uuwi.
Madali yan yung palalakihin ko muna yun.
Ala, si mapapalaban tayo ng inom kay kuya.
Oo.
Wala, magsawa tayo. Ay, binigyan ko nga ng dalawang malaki yung kuna pagkalaki.
Oo.
Eh, talagang yung babae, hirap na hirap eh.
Aba kuya, baka rin may 20, hindi lang 20 kilos.
Ay, bahala na. Basta kuhanin mo na lahat na yung patutuyo.
Otoy, otoy, otoy.
Aba!
Yan. Banat ng lahat yan.
Yun. Ah, pagkakamit.
Puta na. Alam.
Aba.
<laughs> Wala na diyan.
Pagkalalaki ano?
Baka may hito pa naliligaw.
Nakakalibang pala yan pag ganyan.
Pagkamit eh.
Ay, talaga. Talagang, ay, bahala na din.
Kuya Mario, asan sako mo? Ari po yung dadalhin ni Kuya Mario palukman. Lukmanin po si Kuya ay. Ating kaibigan.
Pagkahulihin mo.
Dito na kayo matulog at ate kakayanin yan.
Kaputik. Kaputik ako.
Yun kuya, yung dalawang malaki at ihaw kuya.
Ay, wag, eh,
Ay, di yan ang ihaw kuya.
bahala. Saka ka na lang para hindi tira yun.
Ay, <laughs> ayaw kami pauwiin po ni Kuya ay dito na Higsal. Ah, mga kaisan, kami po yung malapit sa Mount Banahaw. Ayan po, Mount Banahaw na po kami. Oh. Kaya sobrang ano po, maulan. Aba. Ito, video mo ito. Ito, malapit na ito eh. Kaya sa loob, sa loob.
Sa loob, sa loob.
Natin, sinama si Kapit na.
Ah, pagkakamitig.
Maganda rin ako mag-alaga niya. Kaya lang, hihiwalay, maganda hiwalay sa tilapia, ano. Pagkalaki, ano.
Pero ang purpose talaga nito kuya, ito si swimming pool ni kuya.
Dala akong uling. May uling ka.
Meron po akong dala.
Hindi, oh. Ayan na, tirahin niyo yung sa akin. Huwag na sa inyo, huwag niyo yung galawin.
Oh. Patay.
Madami naman yan.
Yan, sipag na yan ni kuya.
Aba, puta na eh.
Din kuya, eh, magandang trabaho sa Canada ito eh.
Oh.
Ay kuya, ari nga pala kaibigan kong dalawa.
Ay, ayos lang.
Si Gilmar po at saka si ano.
Ay. Oo, magkapatid.
Oo, magkapatid.
Parehong payat ay.
Si <laughs> Loko talaga si kuya. <laughs> Oo.
Ayan, mga singkang ko.
Yan, mga kaisan.
Ayun yung mga taniman pa, oh. Paplatin ko ulit yan. Ako naka 7,000 din eh. Sa singkang.
Aba, ay jackpot na ano kuya.
Din singkang lang. Ay, na, mga sibuyas ko, yung inakat ko ulit, nakadalawang plat ako.
Oo nga. Ari kuya yung gagawin mo swimming pool din ano.
Yan ang gagawin ko sa info eh.
Ay, ano na pala oh.
Bahala na. Buhos ang gagawin ko dyan.
Buhos na ano.
Para mabilis.
Yung hollow block din ay gagamitin ko na sa bahay. Puta.
Para makalangoy ako din sa inyo ngayong summer.
Ay, yeah, okay lang.
Ano kuya?
Walang bayad yung mga
Aba, babayaran mo kuya at negosyo ah.
ay, first time. Basta, bahala na.
Hindi, basta't babayad. Pag ako pupunta babayad. Pag kuya ang kaibigan ay nagninegosyo ay susuportahan.
Kami kang kungko.
Ang ganda ano.
Puta, inakat ko eh.
Hmm. Yung si Boys may galing kay Kabis rin.
Ay. Kika best friend niyang galing.
Oo.
Yan ay naging, yan ay, hanggang din ng aking kunay, aring wala, aring isa, dalawa, tatlo.
Oo.
Yan ang napadagdag. Oh, mapupuno lahat yan.
Ayos ano. Hmm.
Ay, tinitira ko, ako nagpa-plat.
Yung kabilang iyon.
Ay, nakakuha na rin ako singkang doon.
Hmm.
Siguro naka 2,000 ako doon eh.
Baho, dami din ano.
Eh, marami, marami ako na pera ngayon. Ang dami singkang.
Ari kuya, pang December kuya oh.
Maghahasik pa ako ng isang lata.
Na singkang.
Na singkang.
Oo.
Titirahin ko na. Ay, dyan ay 40 na ay.
Dito sa baba ano.
Oo, sa baba. Ari, inakatang ko yan.
Ay kami kuya may project din na ano.
Na ano?
Lalagyan namin ng mag-aalaga din kami niyan.
Oh.
Pansarili lang naman at di pag may tao din.
Ay, okay lang.
Kahit gusto kong tikman ba.
Ay, masarap dito.
Masarap ano.
Masarap.
May nagsasabi na hindi daw masarap sa atin ang hito. Ay di sabi ko titikman ko.
Ay, puta na yan. Masarap ay puta. Mag-iinom kanina.
Oo.
Bumili 2 kilo't kalahati.
Oh.
Ay, kulang pa nga. Ay, bigyan pa ako ng isa. Ay, tama na isa. Dahil niya yung kabis friend ko. <laughs> Mawawalan.
Ano sigaw ay?
Yan, hello po sa asawa ni Kuya Mario. Kay ate po. Yan. Ah, makalaki. Ay, huwag kang matitibo na rin ito. Ay.
Salabsab po agad. Kabarako po ay. Malaki pa nga.
Ang laki nga.
Malaki.
Pero ito daw, ito ipangod ang ano.
Ano po?
Pangod ang tibo.
Eh, kuya, mahirap na. Malaki. Ay, oh, ang laki ng tibo, oh.
Ganito ang alagaan natin ito eh.
Oh.
Ah, pagkamitig ano.
Nakakatawa ang lapad ng ulo, oh.
Oo nga eh.
No.
Yan kuya, ayos na yan. Ayaw pong pumayag ni Kuya Mario na hindi titikman ay, aring kanya.
Babae, para matikman ninyo.
Pero bumili po tayo, ayun po. Kuya, isa lang
Ay, dalawain mo na. Ay, jablet bitin sa atin yan. Oh. Ano lang gusto mo?
kahit alin kuya, ikaw nang bahala.
Ay, jablet ba? Yung ba? Tira.
Ari, kuya, ari.
Jablet.
Aba, baka matibo.
Kahit alin. Baka kay Mati. Kunin mo sa bunganga. Dali kami sa bunganga. Ay, hindi ka na makakain.
Yun.
Kuko.
Ka.
Oh, yan.
Kuko mo.
Pero ito maliit-liit para naman kay kuya.
Ang dami-dami niyan ay.
Ito, oh, yan, dalawa.
Hindi pa.
Eh, maraming kaibigan ay. Eh, okay lang. Dito pa kami ng December 14, Binisan.
Ikaw may pa Canada na uli.
Hindi pa.
Kailan napunta mo ng Canada?
Eh, bahala na. Pag hindi, hindi, hindi.
<laughs> Ano kuya, ilalagay natin ito eh.
Lagi.
Sige po, sige.
Baka migtad.
Baka biglang pumilwag ha.
Sige po, sige.
Hindi. Eh, patay na yan. Makay sarap niyan. Ah, bahala pagkarot.
Yan, ang taba ano ho.
Ah, ah.
Ba. Huwag.
Baka biglang pumilwag kuya ay.
Bahala na sila.
Sarap nito. Napakagandang lugar po.
Gawa ng bahay.
Oo.
Kita ho yung Mount Banahaw.
I-order niyo ako 100 ng
Tapos sa Sierra Madre. Ito Sierra Madre pong kalapit namin. Yan, Sierra Madre. Tapos po ay tanaw mo din yung ito yung gagawin swimming pool ni kuya. Tapos ay kita yung dagat oh. Ganda no to eh. Kuya, pinakamagandang pwesto itong iyo.
mapapanood na naman ni Mrs. yan sa Hindi.
Oo nga po.
Nandito na si Kainsan. Ah, late na sila pumarito. <laughs> Ay, okay lang.
<laughs> Oo nga, gabi na kuya.
Di.
Sa susunod kuya babawi.
Oo, babawi na susunod.
Oh, abay kuya eh, nakapag-ihaw naman. Salamat din kuya ha.
Ay, okay lang. Walang problema yan.
Abay, talagang hindi po kami pinalis ni kuya ng ano ay.
Puta eh. Para nga hindi taga Quezon na yun.
Nang hindi namin natitikman eh ano. Parang hindi taga Quezon eh ano kuya.
Eh, ayaw. Nakatingin yun.
Yeah.
Titimpla po tayo ng
Sili ano kuya?
sili, toyo, tsaka kalamansi.
Ah, ah.
Ay,
Kalamunding ano kuya? Yan, sili po.
ba, may dala pang siling barako eh.
Abay talaga kuya, sabi ko ay si kuya ay lukbanin yun, hindi yung papayag na ano. <laughs> Ay kuya, oh, yan.
Huwag mo karami yan.
Sili.
Baka naman baka
Ah. <laughs> Ano kaya? Yan naman kuya, masarap. Tatapik-tapik mo sa kanin. Ah. Kalamunding po. Lalagyan natin.
Ha? Sundalo? Sundalo?
Yan. Ay kuya, di nila kakain.
Ay, ikaw.
Ano? Oh.
Hmm.
Kakain ho. Ah.
Sarap ba?
Yan oh, kuya. Pigsal na po din eh. <laughs> Ano kuya?
Banat na.
Ay pero kung ano, di na kami tutulog kuya. Kung kami walang may kausap kami ay.
Ay, okay lang.
Utoy, kuya, hindi ko na pinirat yung ano, yung sili at baka mamaya merong aayaw.
Alam mo na. Oo.
Ano naman kuya, ipipirat ko ba yung kalamansi o wag na?
Sige, sige. Huwag na. Ay, sa akin, huwag na.
Ay, yung kalamansi bang sili?
Sili.
Gusto ko yung maanghang ay.
Ay, ikaw. Ako hindi mahilig kumain.
Ayan, hindi ko nga pinirat kuya. Pagkasawsaw ka kuya. Hmm.
Dali kuya. Oh.
Ah, suabe ba? Para tayo nasa kamayan na.
Aba. Kami po malapit lang sa kamayan sa Palaisdaan. Labak lang namin. Ah, labak nga ba natin kuya?
Dini po ah.
Saan nga ba tayo?
Dini kuya, dini.
Ay, oo, labak nga natin. Tanaw ko nga sa drone ah.
Pag-ahon paglusong.
May inalok nga din sa akin lupa doon, pagkamahal.
Saan?
Mawat doon.
Lasunisan. Magkano?
Walo.
8,000. Ah, 8,000. Kaya nga ang lupa,
Ang mahal ng lupa ngayon.
hindi ko pagbibili na.
Huwag kuya.
Dapat, pero ang pagbibili ko sa Ipilan.
Utoy, itlog oh. Utoy. Kuya, pagkabara natin eh. Oh, kuya.
Sige.
Utoy oh.
Sige kuya, sige.
Hindi na.
Kuya Mario.
Aabot na lang, aabot.
Utoy, balikan ninyo aray oh. Kuya Mario, kuha ulam oh.
Sige lang.
Kuya.
Sige. Sarap ba? Yan, sarap.
Kuya. Oh.
Sabi.
Dali Kuya Mario. Yan. Aba.
Ano,
Ano pagkakahusay po eh.
Maraming salamat po. Nakakain ng aba. Talaga, grabe.
Palawan sa kabayan.
Yan ang mitig. Eh, ano kuya?
Wala.
<laughs>
Pusa ay.
Ya, eh.
Wala.
Kuya, masarap kuya. Masarap ba ito eh? Panalo ay.
Wala. Sarap. Hindi mo babayaran.
Ari pwede yung panggatan ay.
Yeah.
May papaya no ito eh.
Yeah.
Ah, quality yan.
Ah.
Wala.
Utoy, kanin.
Pwede kuya.
Kumbaga maigi na ang iyong buhay. Pero tuloy pa rin ang ano mo yan po.
Ay, hindi ako na.
Ay, naglilibang ka lang, libang.
Libang lang. Pag ako tumigil, ay, manghihina.
Tsaka ito po kuya malulupog. Kuya, halimbawa titigil ka.
Mga kasama ko, Mga kasama ko, wala.
Manghihina ka.
May gout, kung ano ng sakit.
Ganun nga.
Ming.
Panalo ay.
Ano?
Utoy oh. Hoy.
Ay kuya.
Dali utoy ulam mo hoy.
Ang dami pa oh.
Utoy.
Dami pa.
Dito ay ano po dito? Unlimited water, ano kuya? Walang patayan po. Oh.
Ah.
Isang yung kaldero.
Kaya ito pa po.
Hindi nga, tatabi ko Ha?
Magpapaampon na ako sa iyo, kuya. Sarap ng water. <laughs> Libre ang tubig din ay. Pwede ba kuya din dumayo paglalaba? <laughs> Dadayo po paglalaba, oh. Ah.
Hinuhugas pa na pati kuya.
Di ni kuya magandang negosyo yan, ah. Yung tubig. Ang tawag doon, yung ano to eh.
Tubigan no.
Tubigan.
Oh.
Dito ka kukuha ng tubig ay.
Pwede nga. Walang kailangan may sakyan ka lang.
Oo, sasakyan lang ah. Hindi ka nababayad ah. Talagang ang laki na tutubuin mo. Puti, may hugasin pati yan. Wala na.
Ang nagsawa kami doon.
Kuya Mario, parin sa kamay.
Wala na po kami.
O sige, bye-bye.
Oh, salamat kuya.
Next time uli.
Oo, kuya. Thank you. Hala, mga misa na lang kami, ano kuya ha.
Salamat po.
Otoy, tara na.
Yung flashlight niya, flashlight.
Oo, sige kuya.
Sige, okay lang.
Oo, sige kuya.
Salamat po.
Salamat ng marami kuya uli ha.
Ay, walang problema yun.
Oo, hala.
Taga Quezon na eh.
Yeah. Tara, Toy.
Ah.
Oo.
Kuya Mario, salamat ulit ha.
Sige.
Oo, thank you ha.
Next time again.
Oo, sige kuya. Pasensya na sa ano ha.
Eh, walang problema yun.
Sige. Yeah. Ta kuya, thank you ha. Tara, Otoy.
Salamat po.
Oo.
Ay, mapuslot ha.
Hindi. Dala na namin na rin dalawa. At aming aking papatikim kay ano. Yan mga kaisan, binili po natin. Pinapapatikim natin kay nanay at tatay. Kuya Mario, pare na. Oo. Ah, ayaw na ayaw pumayag ni Kuya Mario na titikman, hindi titikman ay ano. Hindi pwede kayong bibili kayo, hindi pwedeng hindi nyo titikman are.
Oo.
<coughs> Diyan ko daan. Yan, dyan sa gilid na yan.